Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maayong gabii. Mapipiyagan daw tibanyo. Buenas noches. Good evening. Naimbag nga rabii. Ang reels na ito ay nagsasagot sa mga tanong na paano masiguro na ikaw ay masahuran sa inyong pagtatrabaho. Siguraduhin na masahuran ka sa inyong pagtatrabaho. Mga dapat gawin. Number one, pumasok ng maaga bago ang oras kung saan kayo na-assign. Take note. Kailangan yun ha. Pangalawa, magpila at magpalista sa checker kung saan kayo na-assign. Pangatlo, siguraduhin nakabayo in sa biometric gamit ang daliri, palad o mukha bago pumasok sa loob para magtrabaho. Pang-apat, siguraduhin nakabayo out sa biometric bago umuwi gamit ang daliri at mukha. Panglima, kung di makabiometric o makabayo out, agad-agad puntahan ang timekeeper para ma-address ang hinanaing. Ito alam na natin ha. So wala nang rason na hindi kayo mabayaran sa inyong trabaho.